Nag-survey kami ng isandaang Pinoy. The top six answers are on the board. Bukod sa wallet at pera, ano pang ibabalik mo kapag napulot mo sa kalye? Patrick.
Susi.
Susi. Tama, susi. Nandyan ba ang susi? Pwede pa natin makuha mas mataas. Bukod sa wallet at pera, ano pa ang ibabalik mo kapag napulot mo sa kalye?
Uh, cellphone.
Cellphone! Survey says, pass or play, Kuya Victor?
Uh, play.
We're gonna play. Patrick, balik muna tayo. Neri family ang maglalaro sa round one. Makumpleto kaya nila, we'll see. Ina, bukod sa wallet at pera, ano pang ibabalik mo kapag napulot mo sa kalye?
Credit card.
Credit card. Bagay, nakapangalan talaga sa tao yun. Survey says, yep. Mika, ano pang ibabalik mo pag napulot mo sa kalye?
Wallet.
Wallet. Okay. Survey says, wala. Okay. Bukod sa wallet at pera, nasa isang question niyo, ano pang ibabalik mo kapag napulot mo sa kalye?
Uh, bag.
Bag.
Yeah.
Okay, bag. We'll see. Nandiyan ba ang bag? Two more to go. Bukod sa wallet at pera, ano pang ibabalik mo kapag napulot mo sa kalye?
Makeup.
Nandiyan kaya makeup? Survey says, wala. Stand by. Stand by to steal. Rina, nawala ka na ba ng makeup?
Lipstick.
Lipstick! <laughs> Bukod sa wallet at pera at lipstick, ano pang ibabalik mo kapag napulot sa kalye?
Picture.
Picture. Oo. Lalo na siguro family picture, di ba? Survey says, wala. Let's go, Garcia family. This is your chance to steal. Tita Bing, bukod po sa wallet at pera, ano ba ibabalik mo kapag napulot mo sa kalye?
Dokumento, titulo.
Dokumento.
Yes.
Nikki, ano po kaya?
Bata.
Bata. Oo nga. Bukod sa wallet at pera. <laughs> Sabi ni Nika. <laughs> Pwede, pwede. Bukod sa oh.
Pwede, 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 pwede.
Oh. Bukod sa wallet at pera, ano pang ibabalik mo kapag napulot mo sa kalye, Nika?
Asawa.
Ayun, dito tayo. Nasa human beings na tayo. <laughs> Patrick, bilang team captain, bahala ka na. Sundin mo mamami mo, biyanan mo, asawa mo. <laughs> Ah, bukod sa wallet at pera, ano pang ibabalik mo kapag napulot mo sa kalye?
Damit.
Damit. Ang sagot nila, damit. Hindi po sumunod si Patrick sa kanila. Tignan natin. Nandiyan kaya ang damit? Survey says, wala! We'll see. Number five, please. Panyo. Malapit na sa damit yun. Number three. Alahas. Anyway, round one pa lang. Pero nagpasikat agad ang Neri family. They now have seventy-eight points.